Angelica Panganiban at KimChiu, full support sa kanilang kaibigan na si Bela sa bagong pelikula. Narito the chika ang chika natin today. Isang espesyal at puno ng good vibes na sandali ang naganap ng muling magsama-sama kagabi ang solid na magkakaibigan na sina Angelica Panganiban, Bela Padilla at KimChiu na mas kilala ng lahat bilang AngBeKi. Nagtipon-tipon ang tatlo para sa black screening ng pelikula ni Bela na Isang Daang Awit Para Kay Stella, kung saan hindi maitago ni Bela ang sobrang pasasalamat at kasiyahan sa ipinakitang suporta ng kanyang mga kaibigan. Isang makabuluhang sandali na muling pagtitipon ng magkakaibigan, matagal na ring hindi nakikitang buo sa publiko. Makikita sa mga kuhang larawan at videos ang kasiyahan ng tatlo habang magkasamang nakangiti, halatang miss na miss ang isa't isa. Agad namang naging usap-usapan sa social media ang Becky Reunion at marami sa kanilang mga tagahanga ang nagbalik tanaw sa mga panahong palagi silang nakikita ng magkakasama, on-cam man o off-cam. Para sa mga netizens, ang muling pagkikita nina Angelica, Bela at Kim ay hindi lang simpleng reunion, kundi isang patunay na ang tunay na pagkakaibigan ay walang hanggan. Isang paalala na ang tunay na pagkakaibigan ay hindi nasusukat sa oras o distansya. Dahil kapag mahalaga ang isa't isa, laging may panahon upang magtagpo at magsuporta. Yan AngBeKi, solid ang pagkakaibigan, full support sa isa't isa.